So guys, naitriga ako sa lasa niya. Ako daw siya tag 25. ABNOY. Pagkati-hati alam ito sa bahay, bili tayo ng isa. Masarap siya din, no? <laughs> Sarap daw siya. <laughs> Sige. Bili tayo ng isa. Para hindi naman tayo maignorante. <laughs> Okay. Ito. Actually, may amoy talaga siya. Pero masarap daw.
Hindi ka muna, ay ano, buka.
Bili tayo isa. Papatikim natin sa bahay. Bili tayo ng isa. Tikim tayo ng... Ano tawag yan?
Abnoy.
ABNOY. Ikaw, ABNOY ka. <laughs> Hingi tayo ng maraming suka. Mas masarap daw siyang ibabad sa suka.
25.
Sarap ng suka nila guys. Yan guys, ang baho niya. Ang baho niya talaga, promise. Titikman ko siya mamaya ng walang suka. Tapos yung may suka naman. Ayun na guys, titikman na namin siya. And this is it. <laughs> Ako na titikim. Baho dyan siya, promise. Baho dyan siya sa katanan baho. Pero, tira tagamay. Di lang nato simuton kay para. Ah. Ano ba lasa yung ano niya? Sabi, masarap na ito pag binabad sa suka. Sige daw. Ano natin ng suka? Yan. Ah. Sige, umikot doon. Dili kaya. Wala. Ikaw, yaw. Ayaw, yaw. Pagdato kay Manang. Suka to si Manang.
Hindi kayo.
Hindi masarap, hindi masarap. Ayan guys, nakatikim na ako ng ABNOY. Kaya na-abnoy ako saglit. <laughs> Eh! Puriga pa.
Baka binababad sa suka yan.
Sorry sa mga favorite ng pagkain na yun, hindi ko naman siya discriminate. Ayaw ko, hindi lang ano sa panglasa ko. Sayang, 25 pa naman yun. Dami kasi nabili. At least natikman ko siya, di ba? Andiyan pa yung lasa ko, makapit pa. Brrrr. Thank you. Ako na lang yung kumain ng ABNOY. Kaya hindi sila nagsikainan. Ito kumain man to, kaso nga lang hindi ko na-videohan. <laughs> Naka-video ako sa kanya pero hindi ko pala na-record.
Palpak eh.
Tanga, di ba? Alam mo na. <laughs> Pangit ang lasa talaga. Pero nakain ng mga aso. Sarap na sarap sila. Okay guys, papatikimin natin yung...
Lapit mo doon, lapit mo doon.
Dito ka, Whitey, dali. Dito. Oh, si Whitey. Dito. Panis talaga. Hindi masasayang bencheng ko. <laughs> Ano?
Maliit.
Lunok!
Malaki to. Ayun, oh. Maliit.
Ikaw, Prince. Dali, Prince. Kunti lang muna. Oh. Hala?
Bakit yung itsura?
Hala? Tako na tako, putik. Hala?
Si Bunso.
Gusto niya.
Pakagat yan lahat bunso.
Hindi ko alam kung kakain niya si Bunso. Ikaw, Bunso. Oh.
Kumain?
Kumain. Yung isa-isa niya pa.
Masinod pala kayo ng mga baho.
Kumain. Hala, ikaw ano? Dali! Luna! Luna! Kumain sila! Di ba?
Ano sila?
Palagay mo na ako dun. <laughs> Kumain sila. Hindi masasayang yung 25 ko.
Ano ito mga bunso?
Dito mo na! Dito mo na!
Ayun, ko.
<laughs> Sabi mo, pakain, pakain sa kanila, pakain. <laughs> Okay, sulit yung 25 natin. Hindi nasasayang. <laughs>
Oh, parang talaga yung saso.
Sarap na sarap si Bunso. Hindi ko sila videohan, pinagkakain nila eh. Si Prince lang. Prince, dito ka! Hi, Prince! Psst! Dito, dito, dito. Dali, dali, oh, Prince, oh!
Ano ba yung sila?
Prince! Psst!
Anton! Anton! Sala ko Anton!
Naubos.